Boss, good morning. Update lang tayo mga kapatid kay Boss Tino. Ayan ha, ang dami mga zebra finches saka society.
Zebra Finch, saka Society.
Una. Boss Khaled, good morning.
Morning, good morning.
Good morning. Boss, unahin na natin. Boss Joel, good morning.
Good morning.
Good morning, boss. Good morning, Boss Tino. Wala ka nung Biyernes, saka ano, sa grotto, wala ka rin ano.
Ah, boss, pinagbigyan ko muna sila.
Ayan, sana all. <laughs> Boss, good morning. Update lang tayo mga kapatid kay Boss Tino. Ayan ha, ang dami mga zebra finches saka society.
Zebra Finch, saka Society.
Unahin natin dito, boss, sa ano, kakatel. Boss, magkano sa kakatel?
900, boss.
900 lang isa. Ayan mga kapatid ha.
300 sa Alb.
Mga red eye ha. Kayo na lang po ang mamimili. Dito naman sa mga Alps 1 ni ano, 300 ni Boss Tino.
300.
Tingnan nyo naman. Kahit alin dito, 900, boss.
Oh, boss.
Okay, boss, salamat. Next natin, boss, itong nasa baba. Guguluhin ko na ito.
Okay, boss.
Unahin natin itong wild type mo. Ito ang itim ah.
Dito, 3.5.
3.5 ha, mga kapatid. Next.
Dito yung Opa Pale, PB Opa Pale, 2.5.
2.5 dito ah.
The rest, 1.5.
Sa mga classic lang ano. Ayan mga kapatid, iba po kasi mga wild type. Ayan mga kapatid, maitim ang ulo. Dito sa mga classic po, 1.5. Ayan oh. Ito, boss. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha.
850 na lang, 300.
Kay Boss Tino lang to. Next natin, boss. Unahin natin muna itong mga ano.
Eh, bawas mo naman. Bawas natin.
Boss, dito sa Alps 1, magkano?
Puro 1-2.
1-2 raw dito mga kapatid ha. Ayan ha. Kaya dito sa Lutino.
Yan na rin, boss. Cremino.
Ayan ha. Ah, sorry. Lutino. Crimino pala mga kapatid ha. Dito naman, boss.
1-2 rin.
1-2.
Dito sa Baji, 1.5.
Budget 1.5 mga kapatid. Ayan ha. Dito naman, boss.
Sa text, ano, sa Dilaw, 800 lang.
800. Ayan ha. Dito.
1-2 na lang.
1-2 mga kapatid ha. Kakatil natin, boss.
Yan, puro 2K.
2K. Dito sa Lutino.
2-2.
2-2. Dito mga kapatid, 2K, 2-2. Dito, boss.
1K din.
1K ang isa.
Ito, 2.7.
Emerald. Ay, ano, M.
Cepalo.
Ah, kala ko. Hindi, sorry pala, hindi pala ito emerald.
Oh, ito Emerald.
Magkano rito? 2.7.
27, 27, 2K.
Ito.
27 din.
2.7. 2K.
2K.
Ayan mga kapatid ha. Yan, bali nandito ulit tayo sa Bocaue. Ngayon lang natin na vlog si Boss Tino. Boss Tino ha. Tapos sunod natin to. Baba ko muna tabi ito, boss.
Boss,
Pasensya na muna, ako'y manggugulo.
sige, wala problema.
Dito sa nag-iisa, boss. Parang walang kasama.
Ayan, boss, 350.
350 na lang isa. Ah, sa society ni boss, ayan oh.
Dahil 600 lang, boss.
600 pares lang ha, parisan. Dito naman sa Zebra Finches.
900.
900 ba mga kapatid, ayan ha.
Screenshot nyo na lang po. Next natin, boss. Dito, boss, ano bang meron dito?
Dito, 400 lang isa.
400 ang isa. Ayan, ah.
Ito, panggamit to eh.
Ah, ito, panggamit na ito mga kapatid, ah.
PSG. Sariling gamit.
Oo. <laughs> Boss, number yung pa rin.
Hindi pa rin, boss. Salamat, salamat.
Okay, salamat, salamat, salamat. Boss Joel, good morning.
Ah, good morning.
Good morning, boss.
Ah, boss, mga pangbenta natin.
Magkano sa handpaid?
800, mga malalaki na to eh. Palipad na.
Oo.
Oh, yan yung mga tinatamad magsubo. To, pwede na kayo dito.
Ayan, ayan, ano. Oo.
Konting ano na lang to, tuturuan nyo na.
800 yan, boss.
Oo.
Ayan, ang gaganda, oh. Sa mga ano, ayan, yan.
250 lang.
250 lang daw dito mga kapatid, ha, kay Boss Joel. Ito, ayan. 250 mga kapatid, ha. Next natin, boss.
Kakatail.
Boss, magkano sa kakatel?
Dito, 2.5, Emerald.
2.5 sa Emerald, ha. Dito naman, boss.
1.8 pare.
1.8 para saan dito, ha.
Ito pares yan, saka ito.
Ayan, ha. Next natin, boss.
Dito, mga normal natin, 500.
500. Paris na ano isa.
Pares na yon.
500 ang mga kapatid pares dito. 250 isa. Dito, boss.
Saan dyan, 500 kahit
500 din. Dito naman.
Ito naman, 700 pare.
700 pares. Sa green saka sa blue, ano. Dito, boss, ganun din.
Ganun din, same lang.
Same lang mga kapatid, ha.
700 pare yan.
Okay. Ito muna, boss. Panghuli natin yun, eh. Boss, dito, boss.
Ito mga krimino. Mga, ito Splitino to.
Yung green na opa.
Yung green, oo. Pero ito hindi ko dinideclare na opa, split opa.
Magkano naman? Magkano naman, boss?
Dito 1.8.
1.8 dito, boss.
1.5.
1.5, ayan, ha. Lutino saka green opa, no.
Oo. Green opa, Splitino.
Alin ang kak niyan, boss?
Itong mga, ito ang kak dyan, Lutino, saka Crimino.
Yung Lutino.
Ito mga hen yan.
Ayun. Okay. Dito, boss.
800. Yellow bull saka white bull.
800. Okay.
Ito naman dilute saka split dilute, 800 lang din.
800 lang din, mga kapatid, ha. Oo nga.
Sa mga dilute sir na normal natin sa 800.
Sa Parblo Dilute,
Dito 800.
800 pares na. Dito naman sa mga Lutino,
Lutino natin 1.4.
1.4, ayun, ha.
Sa pares na ng tips na ito, 400.
1.4 lang dito mga kapatid sa Lutino ni Boss Joel, saka dito sa ano, ayan.
Yan.
1.8 dito, boss, ay 800.
800 saka 1.4.
800. Okay.
Sa kakatil natin sir, 2,000 yung red, yung mga dilaw.
Boss, dito boss.
Splitino. Ito, Splitino tong Opaline. Ito naman, Splitino, Split Opa.
Magkano naman?
1,000.
1,000. Dito sa Crimino.
2-2.
2,2. Ayan mga kapatid, ang ganda nito. Okay.
Ito, back to back Splitino yan. Dalawang yan.
Magkano naman boss?
1.5.
1,500.
Project Lutino Opa. Naglabas na to ng ano, proven to.
Okay.
Naglabas ng Lutino Opa.
Ang galing ano. 1,500 lang daw ito mga kapatid. Dito naman boss.
Post dan, 1,000.
1,000 sa mga post lang ha. Ayan. Next natin boss. Mamaya na. Ito muna.
Mga Alps 1 natin, 800 parisan.
Magka 800 pa rin sa mga Alps 1 ha. Ayan ha. Ito.
Dilute,
Dilute back to back. Magkano dyan sa Green Opa Dilute?
1.6.
1 to?
1.6.
Ah, 1,600. Sorry mga kapatid ha.
Ito Opa Pay.
Magkano naman boss?
600 Opa Pay.
600. Ayan. Next natin.
Ito, 800. Pares.
Oo, sa mga perso, sa bayo, sa okay.
Perso.
Ganun din dito. 800 lang mga kapatid ha. Ayan ha. Sa mga perso ni Boss Joel.
Ito sold na to.
Sold na. Next natin to, mga ano.
Ito muna. Back to back Lutino Opa parehas.
Magkano naman boss?
Boss! 4.5.
4,500. Isang pares na.
Oh, ito.
Ay, kaganda ng mga kapatid.
Hanggang 4K bigay ko to.
Oh. Ayan oh. Next natin boss. Society. Boss, magkano Society?
Society natin, 500.
500. Ang ganda to. Gold dyan, 7 colors.
3K.
Magkano?
3K.
3K parisan mga kapatid ha. Ayan ha. Okay, next natin. Ito boss, sa'yo ba to?
Oh, parakit natin, oh. 400.
Pares. 400 mga kapatid, parisan nasa parakit ni Boss Joel. Ayan ha. Screenshot nyo na lang po ha, kung anong gusto dyan. Dito naman boss.
Sa dilute natin, 800 pare sa normal.
800.
Oo.
Okay.
Ito naman, Opa Dilute.
Magkano naman sa Green Opa Dilute boss?
800.
800 ang isa. Ayan ha. Kakatil natin.
Sa kakatil natin, yung mga dilaw, mga lutino natin, 2,000.
2,000.
Albino, 1.8. Saka itong ano, 5 saka cinnamon, 1.8.
1,800. Okay. Dito boss, kanino to?
Kay Tatay Rolly yan eh.
Okay, Tatay Rolly. Nako, ang dami na palang napili ni Tatay Rolly mga kapatid, oh.
Pambote na yan. Ito na yung Joel. Ito, ang gilid.
Oh.
Lutino, ito.
Boss number, pasingit mo na po, sandali.
0961-670-2199. Joel.
Ay, salamat.
Salamat.
Boss Khaled, good morning.
Morning, good morning.
Good morning. Boss, unahin na natin to. Maganda ito. Magkano dito sa Disino?
Isino natin, sure split ino, bigay ko na lang yan ng 1.4 pare.
1.4 na lang mga kapatid ha. Dito naman sa White sa Parblo.
5 Opaline tsaka 5 Blue Opa, bigay ko na lang ng 1,000 ng pare.
1,000 na lang mga kapatid ha, kay Boss Khalid.
Marami tayong mga magaganda rito, mga bago.
Oo. Unahin natin to.
Yan, Japanese parakeet. Isang pares meron tayo.
Magkano naman? Magkano?
Sa Japanese parakeet natin, 800 na lang.
800 na lang daw pa mga kapatid ha.
Yan, sa may dalawang crested natin, hago line yan, no?
Ito.
Ito.
Ito mga kapatid ha.
Frillback.
Yan. 800 na lang to, no?
800 na lang din parehas. Sige, 800 na lang pare.
Okay. Dito boss, sa mga parakit mo.
Halo-halo yan eh. Meron akong budget tsaka budgie.
Magkano naman boss?
Sa budget natin, 700 na lang ang pare.
700 lang pare.
Malalaki lahat. So kaya sa mga budget natin, 1.5 na lang.
Okay boss, harap mo. Okay. Dito boss, magkano rito boss?
Yan sa mga 5 natin, ng mga opaline na 1,000 lang ang pare.
1,000 lang daw dito mga kapatid ha, kay Boss Khalid. Ang daming bago ha. Ayan.
Yan, budget meal lang yan.
Magkano sa budget meal?
Bigay ko na lang ng 700 pare.
700 pares dito mga kapatid ha. Ayan ha. Ano ba itong isa? Albino?
Albino.
Okay.
Magkasama, pinagsama na eh.
Oo. Ito nakita na ba to? Hindi pa no?
Ito, nakita na to.
Ito hindi pa.
Yan, di pa.
Dito boss, mga budget meal ba to?
Oh, 800 na lang pares.
800 na lang daw dito mga kapatid ha. Dito naman boss.
Yes, 1,000 pares.
Ayun ha, 1,000. Ano itong karga ng green? Naka-split ba sa ino to o possible lang?
Possible lang, possible.
Ayan.
Marami tayong kapatid niya magaganda. Ay, nakakuha na pala kanina, sayang nabali.
Oo, kanina. Kakaga sana tayo. Dito boss. Dilute na ito muna.
Ito, mga faded na dilute yan, tingnan mo. Tsaka yung mga ino line na, bigay ko na 1,000 pares.
Magkano? 1,000. Ay mga kapatid ha.
Ayan, sir. Oh, good morning.
Yun yun.
Wala. Kaya si Bisaya.
Ito boss.
Ayan, 1,000. Ito, mga proven yan.
Ang ganda ng kulay, parang Sun Conure ah.
Oh, bigay ko na 1,000 yan pare.
1,000 sa mga nagano. Ganda nito. Ayan oh. 1,000 lang daw dito mga kapatid ah. Okay. Ito naman sa bayo, back to back.
Yan, isa 1,000 na lang din yan, pares-pares na.
Ganda rin ng bayo sa kayong Parblo back to back na boss.
Kumbaga, ano na yan, package na yan. Ito, budget meal, 600 lang.
Okay, ito. 600 ah, mga nano pa mga kapatid. Ayan, ah. Ito. Dito sa nag-isa.
Ano ba yan? Normal, 300 na lang. Isang normal lang naman.
Oh, 300 lang na sa mga normal. Dito boss, mga ano, Parblo pastel, magkano?
Ito, mga ino line to, isa 1,000 yan.
1,000 na lang daw ito mga kapatid.
Ito, budget meal, 700.
Ano, 700.
Ito, parcel lang na to, ino.
Ayun no. Boss, kakatel natin.
Kakadal natin, 1,500, 1,500 lang ang pare.
1.5 pares dito. Dito naman sa ano, ito.
Ayan, 1,500 na lang din yan.
1.5 na lang daw ito mga kapatid. Ah. Ayan, paano natin.
Full sa albino.
Okay, dito boss.
Ganun din, 1,500 na lang din yan.
1.5 na lang daw dito mga kapatid. Kay Boss Khalid. Ah.
Yan ang mga magaganda natin. Yan. Baba ko na.
Unahin natin to.
Ayan yung ano natin, yung Batman.
Magkano sa Batman mo? Ganda nito, ano?
Ano yan, Slaty Perso tsaka Batman, 1.5 na lang.
Ito yung Slaty.
Slaty yan.
Ayan, oh.
Itong Batman natin, Opaline.
O pala, no? Magkano naman, boss?
1.5.
1.5 na lang dito, mga kapatid, ha? Dito muna natin lagay.
Negotiable pa naman yan. Ano boss?
Pili na po. Back to back Parblo pala yun, boss. Magkano?
Yan, 1,000 na lang.
1,000 na lang daw dito, mga kapatid, ha? Walang karga to, boss.
Wala, normal lang.
Okay. Ito mga bayo perso.
1.2.
1-2, mga kapatid, ha?
Madidiin yan, no?
Madidin ang kulay, ha? Ang ulo, ang itim. Parang nilagyan ng uling. Dito, boss, magkano naman dito?
Back to back tail, 1,000 na lang.
1,000 na lang daw ito, mga kapatid, ha? Kay Boss Khalid, ha?
Matured, back to back tail.
Panalang na, ha? Boss, dito sa green perso.
Yan, 1,000 na lang din yan. Unahan na lang sila, ba?
Ayan na. Ganda nito, oh.
White top yung babae dyan, no? Parang dito.
Yung kak, yung classic, no?
Oo.
Nabuhat, boss. Boss, na nag-iisa, magkano to?
500, babae.
Green Opaline, 500 lang daw ito, mga kapatid, ha?
Lalaki yan.
Mga kapatid, napakaraming bago ni Boss Khalid, ha?
Lalaki pa nga ata to, lalaki.
Sa grotto, wala ito. Dito, boss, sa yellow balls, opo ba to?
1,000.
O, normal, normal lang.
Hindi, normal, normal. 1,000 lang, pares na.
1,000. Pares na, mga kapatid, ha? Ito, malungkot. Boss, dito, magkano?
1,000 rin pares.
1,000 rin pares dito, mga kapatid, ha?
Dilute ang kasama niya, no? Parmy dilute.
Oo. Ay natin to. Ito, bayo ulit. Napaka-day ng kulay.
1,000 na lang yan.
Oh, 1,000 na lang na ito, mga kapatid, ha? Grabe, ang ganda ng kulay niya, boss. Napaka-day na. Boss, dito, boss, 1,000.
Yan, 1,000 na lang din, 1,000.
Albino.
Saka white ball.
Oh, white ball. Boss, manggugulo ako, ha. Cremino saka Disino, boss, magkano?
1,500.
1.5. Ayan, oh. Boss, may buyer.
Wala dito ba?
Ayan. Yan siya na, mga kapatid, ha.
1,500 na lang.
Albino.
1,000.
1,000 na lang na ito, mga kapatid, ha. Ayan. Boss, dito.
1,000 na lang din.
1,000 na lang daw ito, mga kapatid, ha.
Proven din yan.
Proven na ito. Yung green, oh, green tail.
Green opaline tsaka green pail. Proven na yan. Pinakababa namin, meron kami 600, 500.
Albino saka par blue.
Yan, 1,2 yan, proven yan.
1-2 na lang daw ito, mga kapatid, ha.
Pang-scrap. 800 yan, madam. Lahat kami mga normal.
Dilute, boss, magkano?
1,000 na lang yan, pare.
1,000 na lang daw ito, mga kapatid, ha, parisan. Sige, boss.
Sa ganito lang to, 500 pare.
Lutino, arik, arik ko.
Yan, proven yan.
Lutino saka Parblo, magkano?
1,2, proven din yan, proven pair yan.
1-2 na lang daw ito, mga kapatid, ha.
Split opa lalaki dyan.
Panan, yung Parblo.
Yan, Pablo Opa yan, maganda.
Ayan.
Pang 1,500 yan. 800, 700 na lang pala.
Mas maganda sa kanya yung ano, yung kaninang back to back par blue. Boss, magkano sa albino back to back? Oy, nabuwal na.
1515 yan pare.
1.5 na lang daw dito mga kapatid ha, sa back to back albino ni Boss Khalid ha.
Sa green ko, 1,000 pare sa green eh.
Ayan ha.
Mahal talaga green ito, pili ka rito. 700 na lang.
Ito boss, sa Lutino, magkano?
1-2 pares, 1-2.
1.2 pares ha.
Meron tayo 1-5, magulang to.
Ito, ang ganda nito oh.
Ito, 1-5, magugulang. Ayan, wala mata.
Ito, mas maganda po to madam oh. Maganda po to, makinis to.
Medyo mahal lang talaga.
Medyo ano lang po.
Yung 1-2 ito, 1-5 eh.
Dito boss, magkano?
1-5 yan, mga ready to breed.
1.5, mga mature na. Up, ito pa.
Ito.
Dito boss, magkano?
Yan, 1-2 din yan.
1.2. Mga Lutino, no? Bata pa, no, boss? Next natin.
Ito, 500.
Magkano sa Disino?
1-5.
1.5 parisan mga kapatid sa Disino. Ito.
Mga green kami sa green ng ganyan.
Back to back par blue.
1,000 yan, 1,000, Pablo Opa.
1,000 mga kapatid ha. Ayan. Ako'y manggugulo na rito kay Boss Khalid.
Ito, tayo mo na ito. 500.
Tingnan niyo mga kapatid, ang gulo na naman yung ano ni Boss. Boss, dito sa green pastel, saka sa green na hindi opa, magkano?
600, dalawang green. 800. Ayan, pili ka na lang.
800. Ito, nilalamig kahit mainit ang panahon. Magkano dito sa albino?
1,000 yan.
1,000 lang daw dito mga kapatid ha. Ayun. Ang daming bago kay Boss Khalid mga kapatid ha.
Ito, makakapal talaga yan.
Boss, dito back to back par blue. Isang dalawang Ewing, isang Ewing.
1,000.
Ano ba ito? Slaty ba itong isa?
Move.
Mo ba yan? Mob par blue?
Oh, Pablo move. Oh,
Back to back albino, 1.5 boss.
1.5.
1 to. Ayan ha. Mataas pa ako magpeso kay Boss Khalid mga kapatid ha. Sorry ha. Ang dami kasing bago ni Boss Khalid ngayon. Boss Alutino, dilute tong isa. Ah, hindi.
Ha?
Magkano dito?
Proven din yan eh. 1.5. Ah, 1.2 na lang, 1.2.
1-2 na lang daw ito mga kapatid ha. Ayan ha. Biopil.
Ayan, bigay ko na sa 1.5 pare.
1.5 na lang ito mga kapatid ha. Mature na to. Ayan. Iba dito boss, di pa natin nakuhaan yan.
Ito mga ano, mga ito, marami tayong krimino dyan.
Boss, magkano rito?
Yan, 1,000 yan, yellow bulls.
Yellow balls, ang kikinis, ano? Basta pag nga yellow balls, Boss Khalid, ano, ang gaganda talaga, ano?
Cremino, magkano?
Yan, bigay ko ng 2,000 na lang yan.
2,000 na lang daw ito mga kapatid sa Cremino.
2,500 sana yan, 2,000 na lang.
Okay. Okay.
Kargado pa lalaki yan, pag nagpili yung lalaki, opo pa yan, split opa yan.
Nag-opa. Boss dito, ganun din.
Yan, for 2,000. Marami tayo, apat na pares ang ano natin dyan.
Na Cremino.
Ayan, no?
Ganda oh. Ganda.
Makakapili ngayon sila, marami tayong krimino.
Ayan mga kapatid, pili-pili na.
Ayan. Mga sundalo.
Ayan oh. Grabe, ang daming Cremino ni Boss Khalid mga kapatid. Magkano presyo, boss? 2K. Ah, 2,000.
2,000 na lang.
Okay, 2K. 2K mga kapatid. Ayan ah.
Pareha.
2K, 2K.
Wala, walang bar yun.
Boss dito, sa Bio Pablo. Ay, Bio Opa. Mga kapatid.
Pero 50 na lang. Magkano na nakuha niya?
Boss, good morning.
Hindi 50 lang, 50. Kulang.
Magkano rito, boss? 1,000, boss? Boss Khalid, 1,000?
1.5 yan, possible din yan.
Ah, 1,500 possible dan.
Pero pisnet niya, pisnet.
Okay.
Ha? Sa piraso lang?
Dito.
Sa piraso lang?
Boss, dito, napakaganda naman ito. Ang kinis ha.
Possible din niya, 1.5.
Possible dan. Tingnan mga kapatid, ang kinis oh. 1,500 ha. Mga blue opa. Ang gaganda.
Mamaya mo na kuhanan niya, balikan mo na lang sa kanila. Edit mo na lang.
Ito mga kapatid, yung magkano yung ano, Cremino? 7,500.
Sa may Cremino Opa, 7K na lang yung lalaki.
7K. Sa albino, 1. Sa albino. Albino opa, boss.
Sa albino Opa natin, 1.5.
Ayan mga kapatid, bali 8K.
Bigay ko na ng 8.5 yan pares. Kung pares ha, pag yung lalaki na 7K.
Oh, 8, ayan. Okay.
Hindi mo na eh. Mamaya mo na kuhanan.
Ito na, last na to, boss. Boss dito.
Yan, 1.2 rin yan.
1,500.
1.2.
Ayan ha.
Then, wala kang ano eh. Sige niya, babalikan mo niya.
Isang Lutino sa green opa mga kapatid, 1,500. Wala na, boss.
Wala na.
Boss number.
Number natin is 0945-423-9090. Tapos may Facebook channel tayo, yung Khalid Channel.
Saka yung YouTube channel niya mga kapatid ha.
Tapos yung YouTube channel natin is Khalid Channel pa rin yan.
Okay. Salamat, boss, salamat.
Salamat, good morning sa mga viewers, sa mga subscriber ni Kuya Joms ha. Good morning ha, shoutout sa mga nanonood.
Okay, salamat, salamat.
Yan, magandang umaga.
Okay.